Yan. Good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag. Ipapakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Baliuag. Yan. Ay, mga kamaster. Ay, pandumarating ng manok oh. Ayun na. Ganda ng mga manok oh. Ay, mga lemon sweater oh.
Master.
Ganda oh. Ganda ng lemon mo ah. Ilang buwan na kaibigan yung lemon sweater mo?
1 year.
1 year oh. Ganda oh. Bulto-bulto katawan oh. Dilaw na dilaw ang kanyang kaliskis oh. Ganda ng kaliskis niya mga kamaster ah. Yan. 1 year old lemon sweater ano. Ilan ba dala mo kaibigan? Isa lang. Kami sa shoutout ka. Shoutout mo na.
Ah,
Ah. Ba't may mga punta ka mo kayo dito sa Baliuag.
pumunta kayo dito.
Asa yung hotel mo? Hotel mo wala. Andyan.
Wala.
Nagbablog din yung hotel nito eh. Kaibigan natin eh, mga kamaster. Eh. Thank you. Ay, gandang kanawa yun ah. Ah, hot spray pala ito. Napakagandang hot spray nito. Ano, nagwawala oh. Gandang hot spray oh. Tayong-tayo ko ano. Bata pa, nasa 8 months pala ito. Yeah. Tayong-tayo. Gandang hot spray. Ilan ba dala mo kaibigan? Isa lang.
13.
Ah, 13.
12.
<laughs>
Ay, ano? 11, 11. Wala namang bayar dito.